Isang karangalan ang maglingkod sa bayan. At ngayong Undas, kasama sa mga inaalala ang mga nag-alay ng buhay para sa bansa. Narito ang Agenda report ni Joash Malimban live mula sa Libingan ng mga Bayani. Joash?
Pinky, it's almost 7 p.m. pero patuloy pa rin yung pagdagsa ng mga tao rito sa Libingan ng mga Bayani. Mula kasi kahapon hanggang bukas, bukas from 6 a.m. to 10 p.m. itong sementeryo. At kung makikita nyo rito sa aking likuran, opisyal ng sinindihan or sinimulan yung synchronized candle lighting bilang tanda ng opisyal na pagsisimula ng pagdaraos ng Undas 2025.
Everyone who is buried here, you know that they love their country. So it's in different professions, different ways that they did, but they died for their country.
Isa ang Libingan ng mga Bayani sa mga pinakatinitingalang huling hantungan ng mga Pilipino. Karamihan sa mga nakalibing dito ay ang mga sundalong nagbuwis ng buhay para sa bayan mula pa noong panahon ng World War II. Nakatirik ang tila walang hanggang hanay ng mga puting krus sa buong sementeryo. Ang iba rito, tila walang nakaukit na pangalan. Sa tapat ng bulwagan ng mga bayani, nakatirik ang isang malaking monumento. Nakaukit ang mga katagang, "Here lies a Filipino soldier whose name is known only to God," o yung mga itinuturing na unknown soldiers. Makikita rin dito ang ilan sa mga umupong pangulo ng bansa. Kabilang na ang ama ni Pangulong Bongbong Marcos na si Ferdinand E. Marcos, si Fidel V. Ramos, Carlos P. Garcia at Elpidio Quirino. Kita sa puntod ng bawat dating pangulo ang mga puting bulaklak na galing mismo sa opisina ni PBBM. Bukod sa mga nagsilbi sa gobyerno, nandito rin pati ang mga namayapang national artist at scientist. Bukas pa ang simula ng paggunita ng Undas, pero marami nang nauna ngayong araw sa Libingan ng mga Bayani para bisitahin ang kanilang mga yumaong mahal sa buhay. Kabilang dito ang asawa at anak ni National Artist for Architecture at itinuturing na Father of Neo-Vernacular Architecture na si Francisco Bobby Mañosa. 2019 pa namayapa si Architect Mañosa, pero ayon sa kanyang anak na si Bambi Mañosa, hindi lang sila tuwing Undas dumadalaw sa kanyang ama.
I visit him every month. It was a promise that I made to him. I try as much as possible to visit him every month. But it's All Saints Day, All Souls Day. So we decided to bring up flowers at 31st.
To bring the flowers.
So then when the rest of the family comes, may bulaklak na dito. He really wanted to make an impact in Philippine architecture and be able to mentor a lot of and inspire a lot of future architects, which he did.
Which he did.
Kwento ni Bambi, tila magkakapit bahay pa ang mga national artist na kilala rin mismo ng kanyang ama.
Katabi kasi ng puntod ni Mañosa ang puntod ni Lauro Larry Zarate Alcala na national artist naman for visual arts.
Every so often, I bring extra for Larry Alcala, who's my father's neighbor.
Sa dulo naman ng hanay ng mga nakalibing na national artist, naabutan ng aming team ang ilang certified Noranians na dumalaw sa the one and only superstar Nora Aunor. Kabilang dito ang 90-year-old na si Nanay Feli Medad.
Favorite ng nanay ko. Huwag mong aapihin yan at na magagalit yun. Pero sa pelikula, hindi. Magigisingin na kami kaagad noon. Pipila na kami.
Ano ang paborito nyo na pelikula?
Siya, lahat.
Pinaka-paborito? Lahat.
O, hindi niya pinalalampas.
Ayon sa mga otoridad, kasalukuyan ng nakapwesto sa entrance ng libingan ng mga bayani ang ilang first aid stations. Nakaantabay rito ang ilang volunteers at empleyado ng City Government of Taguig. Bukod sa mga tauhan ng Philippine Army, nakadeploy rin ang mga tauhan ng Bureau of Fire Protection para mapanatili ang cleanliness and orderliness sa loob ng sementeryo ngayong undas.
Pinky, kasama sa mga prohibition sa loob ng libingan ng mga bayani ay yung pagdadala ng pets, pagtatapon ng mga basura sa hindi tamang tapunan at paglalaro doon sa mga gitna mismo ng mga puntod bilang tanda ng respeto at paggalang sa mga namayapa. Strictly prohibited rin yung pagdadala ng weapons at explosives, yung vandalism, pag-inom ng alak, pagdadala ng vape at paninigarilyo at iba pang mga gawain na maaaring makaistorbo sa peaceful atmosphere sa loob ng sementeryo. Samantala, doon naman sa may bandang Heritage Park, dito rin sa Taguig City, until 10 p.m. bukas ang sementeryo ngayong araw at bukas. Pero pagsapit ng November 2, adjusted din schedule nito sa 5 a.m. until 8 p.m. Pinky.
Maraming salamat, Joash Malimban, nag-uulat ng live mula sa Libingan ng mga Bayani sa Taguig.